Hello mga ka-agri, for today's video kay nagtan-aw ta diri sa isa ka area nga gigamitan og uh, palay hauler with rotavator. So kani nga makinarya ginagamit gini siya mainly sa paghakot sa humay during harvesting season, but during land prep pwede po nimo siya kabitan og rotavator para pang bungkag sa yuta. So kaning nakita nga paspas kig tuyok mo na siya ang rotavator, and then ang nakanindot ani nga model sa hauler is aduna siya nakakabit nga um, pagulong kana makita ninyo nga nagsunod sa rotavator. So ang purpose ana niya mo na siya mo finishing og bungkag sa yuta, mo patag sa yuta para dali siya patubigan og dali siya turtulon. So nindot kay siya nga model with uh, rotavator plus uh, pagulong. So kani mga inani makinarya gikan ni siya sa Thailand or Vietnam. Munang sa una maibog ta ni magtan-aw nga unta natay inani. And kaninyo makita for comparison mo ni tractor nga nalubong sa lalom nga basakan. So mo ni disadvantage sa four-wheel drive tractor pag imo siyang gamiton sa basakan nga lalom, malubong gid siya. Ang nakanindot aning palay hauler kay pareho siya ligid sa harvester, trackpad, naka-trackpad siya. So lapad, so dili siya dali malubong. Ang mga areas nga dili kaya sudlon sa tractor is kaya kay sudlon sa palay hauler. Pareho aning inyo nakita, ang isig katumoy aning kahuna is lalom tungod kay daghang nagaluna nga kabaw, and tungod pod kay ginagamitan ni siya kanang um, tractor during hauling sa humay. So mo ni disadvantage pag gamiton nimo ng four-wheel drive tractor panghakot sa humay kay makalalom gyud na siya sa basakan. And mo ni ang resulta, mo ni agi sa tuang palay hauler with rotavator, makita niyo nga may kay pagkadugmok ang ang yuta. Uh, bisag lalom siya, makita ninyo nga nindot king agi kay kung gigamitan ni siya tractor, klaro kay agi sa ligid sa traktor ana. So mo ni ginaingon nako nga lalom nga portion kani ginatrasan niya lunangan na siya sa kabaw. And kanang mga tumoy ana lalom na siya tungod sa mga traktor nga ginagamit sa paghakot sa humay. So kung gigamitan ni siya four-wheel drive tractor para ato nakita nato nga nalubong. So kana siya dili na na siya kaabante, tama na na siya reverse. Pero makita nyo dire kung gamitan nato aning hauler, isisiw ra kay niya gilatas ang katong lunangan sa kabaw. So makita ginato unsay dako kay kalahian sa inaning makinarya kaning naka-trackpad ug katong uh, four-wheel drive tractor nga kato yung ligid nga upat ka buok. So dako jud kayo og diferensya. And mo ni kung ginaingon nga sa isig katumoy aning mga kahuna is lalom ni siya nga porsyon, mga lunangan sa kabaw, agihanan sa traktor makakot og humay. So na mga porsyon ani nga tagtuhod ng lapok nga kung gamitan nimo four-wheel drive tractor is sigurado gyud malubong ang unit. Pero makita niyo diri kung unsa lang kasisiw nga gilatas-latas ra aning palay hauler. So munang mga kwartahan ng mga farmers diri nanguha na gyud ani tungod kay nakaproblema na gyud ta sa padayon nga paglalom sa atong mga basakan. And isa pod ka purpose pod sa palay hauler, kaninyo nakita nalubong ni siya nga traktor. So kung traktor imong pahulbuton ani kay lalom lagi ni nga basakan, way siguro duha na ni ka unit ang malubong diri. So ilang gibuhat is gigamitan nila palay hauler, gikabitan lang siya either P C or kable.
then birahon tong nalubong nga unit. So inani gyud kanindot pag nga atong mga farmers sakto silag makinarya kay uh, sa nagkalainlaing sitwasyon sa farm is naa gyud sila'y solusyon para nalubong is dali ra jud kay nimo siya ma-rescue basta naa kay paraning palay hauler.